Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo 20, 2025. Sa magandang araw na ito ng Mayo 20, ang hangin ay puno ng enerhiya at mga posibilidad habang pumasok tayo sa panahon ng Gemini. Ang iyong natatanging espiritu bilang isang Aquarius ay nakahandang harapin ang mga pagbabagong darating. Ang iyong puso ay buhay na buhay sa pag-asam ng pag-unlad at pagbabago, kaya't ang panahong ito ay isang mahalagang yugto kung saan maaari kang umangat sa mga bagong antas ng tagumpay at personal na paglago. Sa bawat hinga ng hangin, dama mo ang mga oportunidad na parang mga bituin na nagliliwanag sa kalangitan, hinihikayat kang sumubok ng mga bagong bagay at yakapin ang mga pagbabago na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unlad. Ngayong araw ay isang pagkakataon para alagaan ang iyong mga pangarap at pagyamanin ang iyong sarili. Bagamat hindi natin isasama ang mga detalye ng buwan sa araw na ito, mahalagang tandaan na ang enerhiya ngayon ay nagpapalawak ng iyong kakayahang makiramay at maunawaan ang damdamin ng ibang tao. Ang malalim na koneksyon na ito sa kapwa ay nagpapalawak ng iyong pananaw sa buhay at nagbibigay daan upang mas maunawaan mo ang iyong sariling damdamin at mga pangangailangan. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng iyong empatya, nagiging mas malawak ang iyong pag-unawa sa kahalagahan ng pakikipag-ugnayan at pagkakaisa sa lipunan. Ito rin ay nagsisilbing paalala na sa bawat kilos mo ay may epekto sa mga tao sa paligid mo, kaya't mahalaga ang pagiging maingat at mapagmalasakit sa iyong mga gawain at salita. Maglaan ka ng sandali upang pag-isipan ang kapangyarihan ng iyong mga pasyon o mga bagay na tunay mong pinapahalagahan. Ang mga ideya at damdamin na iyong pinapangalagaan ay parang mga himaymay na bumubuo sa malawak na tela ng iyong buhay. Sa pagtahak mo sa mga landas ng buhay, ang mga ito ang magbibigay liwanag at gabay upang ikaw ay makarating sa mga destinasyong puno ng kapayapaan at kasiyahan. Ang iyong puso ang magsisilbing gabay sa mga ugnayang iyong papasukin, pinaparamdam nito sa iyo kung ano ang nararapat at kung saan ka nararapat manatili upang makabuo ng mga koneksyong nagdadala ng pagkakaunawaan at pagkakaisa. Huwag matakot buksan ang iyong sarili sa iba, sapagkat dito mo matatagpuan ang tunay na halaga ng pakikipagkapwa-tao. Habang tinatahak mo ang mga karanasan ng araw na ito, panatilihin ang bukas na isip at puso sa mga mahahalagang sandali ng koneksyon at pagtuklas. Ang iyong masiglang espiritu ay naglalakbay patungo sa mga bagong pananaw at simula na magpapayaman sa iyong buhay.
Ang mga sinasabi ng kalawakan ay mga bulong ng pagbabago, at ang pagtitiwala sa mga ito ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kaligayahan at katuparan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may kabuluhan at nag-aambag sa iyong paglago bilang isang tao. Kaya't mahalagang pahalagahan ang bawat karanasan at yakapin ang mga pagbabago ng may bukas na puso. Sa aspetong pampersonal na buhay, ang araw na ito ay magdudulot sa iyo ng pagkakataon upang suriin at palalimin ang mga relasyon mo sa iba. Maaaring may mga pagkakataon kang makipag-ugnayan sa mga taong makakatulong sa iyong pag-unlad o di kaya'y magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga pananaw. Sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon at pagrespeto sa damdamin ng iba, mas lalo mong mapapalalim ang mga ugnayan na may positibong epekto sa iyong buhay. Ang mga hamon na darating ay gagamitin bilang mga hakbang upang palakasin ang iyong karakter at tiyakin na ang mga relasyon mo ay tumutugon sa iyong pangangailangan ng tunay na pagkakaibigan at suporta. Sa larangan ng trabaho at mga pang-araw-araw na gawain, maaaring makaramdam ka ng inspirasyon upang mag-isip ng mga bagong paraan upang mapabuti ang iyong mga ginagawa. Ang iyong pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magiging susi upang makalikha ng mga proyekto o solusyon na hindi pa nasusubukan na magdudulot ng mas malaking tagumpay at kasiyahan. Ito rin ay panahon upang maging mas mapanuri sa mga detalye at maunawaan kung paano mas mapapaganda ang iyong proseso. Ang pagtanggap sa mga pagbabago ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad upang maipakita ang iyong kahusayan at malikhaing kakayahan. Ang iyong mga maswerteng kulay sa araw na ito ay lila at berde. Ang kulay lila ay simbolo ng katalinuhan, espiritual na pag-unlad, at kapayapaan, na makatutulong upang mapanatili ang iyong kalmado at malinaw na pag-isip sa kabila ng mga hamon. Ang berde naman ay kulay ng pag-asa, balanse, at paglago, kaya't mainam itong isuot o dalhin upang madama ang mga positibong enerhiya ng buhay. Ang mga maswerteng numero mo ngayon ay 3 at 9. Ang tatlo ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at komunikasyon, na nagpapalakas sa iyong kakayahang ipahayag ang iyong mga ideya ng malinaw at epektibo. Ang 9 ay numero ng pagkumpleto at pagsasakatuparan, kaya't ito ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa pagtatapos ng mga proyekto o yugto sa iyong buhay na naghahanda sa iyo para sa mga bagong simula. Ang iyong maswerteng gawain ay maglaan ng oras para sa pag-aaral o paglinang ng bagong kasanayan, dahil ang pagkuha ng bagong kaalaman ay magdadala ng pag-unlad sa maraming aspeto ng iyong buhay. Bilang pangwakas sa araw na ito, magandang maglaan ka ng panahon para sa pagninilay at pagpapasalamat. Alalahanin ang mga aral at biyayang natanggap mo, at gamitin ang mga ito bilang gabay sa mga susunod mong hakbang. Ang pag-aalaga sa iyong sarili, lalo na sa iyong isipan at puso, ay magpapalakas sa iyo upang harapin ang mga hamon ng buhay ng may tapang at pag-asa. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na pag-unlad ay nagsisimula sa loob ng sarili, sa pagtanggap at pagpapalawak ng iyong mga pananaw.
Sa pagpasok ng gabi, hayaang ang kapayapaan at kasiyahan ay pumuno sa iyong puso, handa kang harapin ang mga bagong araw na may bukas na isip at masiglang damdamin. Ang iyong paglalakbay ay patuloy na umaakay sa iyo patungo sa mas malawak na kaligayahan at katuparan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.